Nakahanda rin ako humarap sa, at, sa ating taong bayan na talagang wala po kaming ginawang child abuse. No, hindi po kami nang abuso dahil sa nga sa advocacy namin itong
<laughs> Ay, ang bilis ng karma, no? Ah, ah, oh, doon sa mga hindi pa nakakasunod sa balitang ito at sa hindi pa nakakaalam, oh, ha, hinatulan na ng korte, child abuse, child abuse, child abuse. Hindi ako may sabi niyang Castro, ha, baka magagalit ka sa akin. Ang may sabi niyang korte. Kaya nga po ang sabi ko kanina sa S M N I, buti na lang nahusgahan na child abuse eto si Castro at si Ocampo ng korte. Naakusahan sila ngayong panahon ni Marcos. Kasi kung to'y panahon ni Duterte, sasabihin na naman, ay, mali ka Duterte, ay inaapi kami, ay ginamit mo kapangyarihan. Lahat na lang isusu-, isisi, i-, ah, isisisi sa mga Duterte, isisisi kay P R R D. Baka mamaya pati yung daga sa bahay nila, si P R R D ang may kasalanan. Baka, baka pati ang puti sa buhok mo na hindi mo maayos, si P R R D ang may kasalanan. Ang bilis ng karma, no? Ako po hindi naniniwala sa karma. Ang pinapaniwalaan ko po, kung anong tinanim mo, yun ang aanihin mo. Panay ang sisi mo kay Pastor Quiboloy. Ha? Nang, ah, gumawa ng, ah, mali sa kabataan. Yung pala, ikaw. Ikaw. O ano masasabi mo ngayon? Di ba? Yan ang problema sa atin. Baka naman sabihin nyo, kasalanan, ha? Kasalanan pa ni P R R D yan. Naku naman, panahon na po ni Marcos ngayon. Kaya ito ay nanawagan kay Marcos eh.
edukasyon ng ating mga kabataan at lumad, itong mga marginalized sector.
Ah.
Hindi na napigilan ni House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List
Mangiyak-ngiyak, ano? Mangiyak-ngiyak na siya, pero ito ba ay arte? Umaarte ka ba? Hindi. Pero sa akin, ha, in, in my honest opinion, I don't think, ano, umaarte to si France Castro. Ah, to be fair naman, to be fair, I, I don't think arte to. In my honest opinion, palagay ko naramdaman niya na yung effect. Kasi nasis, na ano na eh, na meron ng, ah, judgment, meron ng, ah, desisyon ng korte, nahatulan na po sila. This could be wake-up call. Minsan ganyan eh, di ba? Ah, ah, hindi natin siniseryoso ang, ah, mga bagay-bagay, di ba? Until andyan na yung problema. Kadalasan ganyan. Yan nga yung sinasabi nila, Ang Diyos ay bumubulong pag may magandang nangyayari sa buhay mo. Bibigyan ka niya ng ano, babala. Pero parang bulong sa tao yun. Hindi natin napapakinggan ng maayos, bulong. Pero pag ang tao dumaan sa problema, yung bulong ng Diyos nagiging megaphone. Maliwanag yan. Bigla ka magigising dyan. Talaga, child abuse, ganon. <laughs> Ganon, ganon ang datingan nun. Magigising ka ngayon, medyo kung ikaw ay nasa tamang kaisipan, medyo iko-correct mo yung sarili mo. Doon natin malalaman yung karakter ng isang tao. Pag may mali kang nagawa at minegaphone ka ng Diyos, katulad nito, babago ka ngayon ng ano. Tata- you will try to repent. Magtabago ka ng mali mong nagawa. Diba? Babaguhin mo. Pero syempre, ang una sa lahat ng pagbabago ay acceptance. Wala pong mangyayaring pagbabago pag kayong kasalanan o yung ginawa mong mali ay hindi mo tatanggaping mali. Pag ito ay i-justify mo, hindi ka makakapag-repent, hindi mo maitatama. Uulitin at uulitin mo pa rin. Kasi nga, hindi mo tinatanggap yung correction, hindi mo tinatanggap yung megaphone, hindi mo tinatanggap yung, yung uh, problemang dumating sa'yo na ito ay para sa ikakabuti mo. So, pag dininay mo at isinisi mo pa sa ibang tao, mas lalala. Parang droga yan. Mas lalala ang dosage mo. Next time, wala ka na talagang papapaki- papakinggan. Next time, kahit ano na dumating, sige ka lang, nagiging manhid ka na. Para ka ng addict niyan. Manhid ka na kahit ano mangyari. Pag naging manhid ka sa mali mong ginagawa, tapos na ang buhay mo. Para ka ng uh, walking dead. Yan. Kaya ito, wake up call. Ha? Eh, sa aking opinion, ito ang dahilan kaya siya napaiyak. Yung reality, yung re- realidad, reality bites, kumagat na. Lintik, malukulong ako nito. Makukulong ako. Pumasok, hindi mo na pwedeng biruin yan. Oh, makukulong na ako. Kaya ngayon, Tignan natin kung kanino siya tatawag. Tatawag ba siya sa Diyos o tatawag siya kay B B M?
Representative France Castro na maging emosyonal matapos hatulan ng korte ng conviction sa paglabag sa Republic Act Number seventy-six ten o Special Protection Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination.
Nako!
Kabilang di sa
Hindi ako magsabi niyan child abuse, child abuse ha. Nako, pa-, patay ka dyan, Satur Ocampo. Pat-, katanda mo na, doon ka pa magtatapos sa kulungan. Masakit yan. Dahil kasi, a-, alam nyo, yung ganyang kalaking problema, eh, hindi ko po sila inuhusgahan na. But I'm talking in general. Yung ganyang kalaking problema, unless talagang sobrang tibay ka, depression will set in. Kaya pag hindi maganda kalusugan mo niyan, babagsak ka. Diba? Ah, diba? Ilan ng leader ang nakita ninyo abusado? May sakit. Huwag na kayo magbabanggit ng pangalan. Alam ko na sasabihin ninyo. Bakit? Depression will set in. Hindi po madali yan. Kulong yan.
na-convict sa kaso si dating Bayan Muna Party List Representative Satur Ocampo. Sa twenty-seven page decision ng korte, convicted sina Ocampo, Castro at labing isang iba pa sa paglabag sa Section ten A ng Republic Act Number seventy-six ten. Pinatawan din ng mga ito ng parusang pagkakakulong ng apat na taon at siyam na buwan hanggang anim na taon at walong buwan.
<laughs> Naku, four to six years. Naku, naku, delikado yan. <laughs> Eh, paano tatakbo pa tong senador? Pambihira. Yung pangarap mo na wala na. Wala na, kulungan ka pa. Oh, turo nyo pa ulit si pastor, ha? Baka mamaya isisi nyo na naman yan kay pastor. Hindi po hukuman si pastor. Hindi, wala siyang kinalaman dyan sa desisyon ng korte, ha? Ha? Si Marcos pong nakaupo, ha? Baka isisi nyo kay pastor. Hmm. Diba? Bintang kayo ng bintang kay pastor. Kayo pala yung ganyan. Hmm.
Bukod pa ito sa pinababayarang danyo sa dalawampung libong piso bawat isa sa mga biktima. Nag-ugat ang kaso sa insidente noong November twenty eighteen kung saan kasama sina Ocampo at Castro sa pag-transport ng labing apat na menor de edad na lumad mula
Naku, saan mo, tat-, saan mo dadalhin yung mga yang bata na yan?
sa Dulian Campus patungong Tagum City. Ayon kay Castro, humingi sa kanila ng tulong o assistance ang mga guro sa Lumad School dahil sa pangharas umano ng paramilitary troops. Itinuturing nilang rescue mission ang insidente.
Naku, mabait pa pala sila. Rescue mission pa pala yun. Hindi pala yun ano, kidnapping. Oo.
Tinuligsa nila Castro at Ocampo ang conviction na iginawad sa kanila. Iaapela rin nila ang desisyon ng korte.
Kaya Laban po, lalaban po kami dito sa naging desisyon
Ganito yung laban, oh. Laban ka. Ganito ka na rin, Marcos ka na din. Laban, laban, Marcos na. Uy, ano yan? Ano yan? May kulay na yan? Ba't may kulay? Oh, sige, tuloy.
hanggang sa Supreme Court.
Ginigiit namin ang assurance na uh, lalabanan namin itong kaso hanggang ma-dismiss at uh, kung magkakaroon pa uli ng anumang attempt uh, laban sa interes ng mga katutubo, Mindanao or elsewhere, kami ni Ka France ay uh, ready to provide assistance.
Tulong pa rin kami.
Justice po, no, katotohanan ang uh, tinitindigan namin.
Ayon naman kay Congresswoman Castro, hindi makapipigil ang desisyon ng korte sa plano nitong pagtakbo sa pagkasenador.
Ang kapal talaga ng mukha. Tatakbo ka pang senador? No? Tatakbo pa siya. Alam mo, ito ay sa aking opinion, ha? Makinig ka kasi mas magandang nakikinig ka kaysa tinuturuan ka. Ito lagi na, ano to eh. Bata pa kami, sinasabi na ng daddy namin sa amin to. Makinig kayo sa payo. Sa payong tama, makinig kayo. Kasi pag hindi kayo nakinig, mundo ang magtuturo sa inyo. So makinig kayo sa turo kaysa mundo magturo sa inyo. Kasi pag mundo ang nagturo sa inyo, mas masakit. Kaya payo ko sa'yo, huwag ka nang tumakbong senador. Hindi ka mananalo eh. Magsasayang ka lang ng pera at oras mo dyan. Ah, pero nasa sa'yo yan. Kung talagang matigas ang ulo mo at makapal ang mukha mo, kasi kahit may kaso ka o wala kang kaso, yung estilo mong yan, hindi ka mananalong senador. Kaya ka lang naman nanalong party list kasi iilan lang ang boto ng party list. Party list yan eh. Ang senador po, eh yan po ay kailangan may national appeal ka. Eh wala ka ngang ka-appeal-appeal. Matatakbo ka pang senador. Kahit sabihin natin ikaw ang pinakamabait na tao sa buong mundo, hindi ka pa rin mananalo. <laughs> Wala ka talagang appeal for Sena- for Senate. Talo ka dyan. Tanggapin mo yung katotohanan. National po ang boboto. Ha? Makakalaban mo pa ang Duterte. Ha, ha, ha? Ang lakas ng labanan ng Senate ngayon. Papasok ka pa dyan? Kung gusto mo ng payong katotohanan, huwag ka nang tumakbo. Sayang ang oras mo dyan. Unless, unless, unless ha, ito naman ay hindi lang kay France Castro. Ito ay sa maraming kandidato. Ginagawa po kasi ng kandidato yan. Tatakbo kahit alam nilang hindi sila mananalo, kukuha lang sila ng uh, pera na donasyon, Tapos, ang gagamitin nila sa kampanya, konti lang. Magtatabi na sila. Magsusubi na. Kumita. Tama po ang tamang-tama. Hindi ko po sinasabing si France Castro, ha. Gawain din naman po kasi yan. Hindi lang naman ngayong administrasyon. Kahit dati pa, matagal nang gawain sa politika yan. Kahit hindi naman mananalo, kuha lang ng kuha ng pera, supporters, supporters, supporters. Kunwari mananalo, kunwari mananalo, yung talo. Nagtabi na ng pera, kumita. Diba? Pero kung titignan mo talaga at uh, ang katotohanan at haharapin mo ang katotohanan, wala kang kapanapanalo, maniwala ka sa akin, wala kang ipapanalo. Maawa ka sa sarili mo. Yan ay payong totoo. Ngayon, kung gusto mo ang payo ng uh, galit sa'yo, ito ang payo ng galit sa'yo. France Castro, tumakbo ka na. Para pag natalo ka, sama-sama kaming pagtatawanan ka namin. <laughs> Kami ang kauna-una magtatawa. Para ngayon, mapagtawanan namin yung mga inodoro na yan. O, talo kayo, talo ka, talo si Trillanes. Wala na. Magmumukha kayong tanga. Tatawa kami. <laughs> Ah, di ba? Y- yun yung payo ng galit sa'yo. Eh, ikaw, bahala ka. Anong payo gagamitin mo? But one thing for sure, hindi ka mananalong senador. Taga mo sa batas, ay sa, sa bato yan.
Sa twenty twenty-five midterm elections. Samantala,
Sabi dito, tanong Coach Oli, may susugal ba sa mukha ni Castro? Ay, maganda yung tanong mo, Maria Cristina de Jesus. Tanong ba may susugal sa mukha ni Castro? Napakagandang tanong ni Maria Cristina de Jesus. Tanong, Coach Oli, may susugal ba sa mukha ni Castro? Ako ha, in my honest opinion, pwede. Pwede. Gagamitin ito ng galit sa mga Duterte. Tahol. Tumahol ka. Tahulan mo, Duterte. Meron ka. Suportahan namin pagtakbo mo. Dito ka sa partido namin, dito ka. Posible yun. Posible. Ah. Kasi tatandaan po natin, maraming umaatake sa Duterte at maraming tahol ng tahol sa Duterte. Maraming attack dog against the Dutertes. Pag sinuportahan yan, lalong-lalo na, very dangerous ang midterm election. Ang difference ng midterm election kesa dun sa presidential election, yung midterm election may pera po ang gobyerno. Sila ang nakaupo, ang makinarya nasa kanila. Unlike dun sa presidential election, palitan ng presidente, wala na silang control. Sa pera, wala na silang control. Sa makinarya, wala na si... In short, hindi nila hawak. Hindi natin sinasabi na ang magbabayad dyan ay administrasyon. Hindi po. Hindi lang naman po kasi ngayon yan. Kahit dati pa. Pag ikaw ay nakaupo, may kapangyarihan ka. May kapangyarihan kang sumuporta.
Kaya iba po ang labanan sa midterm election, napakahirap niyan. Kaya lagi nating sasa- sinasabi sa inyo, suportahan natin yung mga senador na tatakbo kasi kontrolado na ni Tamba ang Congress. Sa Senado na lang tayo may pag-asa. Kaya wag na nating ilaglag yung mga katulad ni Senator Bong Go na alam naman natin ay talagang bago pa tayo maging D D S ay talagang nasa tabi na ni President Duterte. Again, ang makinarya nasa kanila. Kaya meron at merong susuport dyan. Apakadali ngayong mag- humingi ng support.
Nagsagawa naman ng rally ang mga miyembro ng Bayan Muna sa Commission on Human Rights upang ipakita ang suporta kina Ocampo, Castro at iba pa. Rosalie Coz.
Ang dali kumuha ng support ngayon. Alam naman natin under attack ang Duterte. Di ba? Atakihin mo si Sara. Good shot ka. Tingnan nyo naman. Inaatake naman ng Kamara itong sila ano, di ba? Sila Sara. Di ba? Nagbiro lang si V P Sara, inatake si V P Sara. Nagbiro si P R R D, inatake si P R R D. Bakit? Pogi points? Ako nagtatanong lang. Kumukuha ba kayo ng pogi points kay Tamba? At pag may pogi points ka, gaya nga sabi ni Attorney Roque, may proyekto ka. Hmm. Diba? Ganon din yan sa eleksyon. Hmm. Kaya ito po ang aking masasabi dito. Higit sa lahat kay Speaker Romualdez at sa mga kasamahan niya dyan sa Congress. Ipakita ninyo sa taong bayan na kayo ay hindi double standard. Yung ginawa nyo kay Teves nung siya ay nagkakaso, ni ayaw nyong, ayaw nyong mag-appear siya sa Zoom. Sinuspindi nyo siya, tinanggal nyo si Cong Teves. Eto, convicted na. Meron ng desisyon, meron ng hatol ang korte. Nanunood po ang taong bayan sa inyo. Anong gagawin dito ng Kamara? Anong gagawin dito ni Speaker Romualdez? Sana kung anong in-apply nyo batas o anong in-apply nyo kay Cong Teves, yan din ang i-apply nyo dito kay Castro.
Kasi sabi nga, ang batas ay batas. Ang batas na ginagamit kay Teves ay pwede rin gamit, dapat din gamitin kay Castro. Kung hindi pwede kay Cong Teves, hindi rin pwede kay Castro. At kung pwede kay Cong Teves, pwede rin kay Castro. Ipakita nyo ngayon na hindi kayo mga ipokrito, na puro lang kayo demanda. Puro lang kayo demanda sa mga kalaban ninyo. Ipakita ninyo, patas kayo. Ulitin ko, huwag kayong magagalit sa messenger. Kami lang po ang nagsasabi. Pero ang nag-decide niyan, hukuman. Next step, kayo. Anong gagawin nyo? Ah, di ba? Sabi ni Gina P H, magkakaalaman na kung patas si Remulla. Totoo, magkakaalaman din kung patas si Tamba. Hmm. Di ba? Pakita nyo, hindi kayo ipokrito. Pakita ninyo.